Ano, kaya isa po ako doon. Kaya ang akin pong pinapahayag na magandang balita, sobrang napakagandang balita po. Dahil hindi lang si Jesus ang aking ipinahayag doon, na si Jesus ang pinagmulan ng kaligtasan, na sa kanya yung dakilang awa. Si Jesus ang pinagmulan ng lahat ng kailangan natin, lahat ng mga biyaya natin, si Jesus ang pinagmulan. Kaya lang, akin ding pinapakilala ang dating aming tinutuligsa. Kasi dati po ako'y naninira, ngayon ako'y nagdidipinsa na sa Simbahang Katoliko. At ang aming sinisira noon, ito. Ito yung aming sinisira. Kami pang mga pastor ang maghanap ng paraan upang paghiwalayin namin ang pamilyang ito. Magaling kaming maghanap ng paraan para ilayo ang ina ni Jesus sa kanya. Kami sana yung mga tagapalaganap sa magandang balita, house to house, nag-house to house kami. Kaya lang sa pagpalaganap namin sa magandang balita, hinaluan namin ng masamang balita. At ang masamang balita na yon, kami ang number one na suspect <laughs> upang paghiwalayin namin ang banal na pamilya. Sinisiraan namin ito. Si Mother Mary aming sinisiraan. Kahit ano na lang ang aming paninira sa kanya. Kung hindi namin siya sisiraan, hindi namin kayang tanggapin ang kanyang identity bilang Mother of God. Hence, Jesus Christ, tao at Diyos, ito ang dahilan na ang Inang Maria nagiging ina ng Diyos kasi ang kanyang ibinuntis, ang nasa kanyang sinapupunan, si Jesus na isang Diyos. Kaya siya po'y karapat-dapat na tawaging ina ng Diyos. Hindi namin yan tanggap noon. Kaya marami kaming mga pasakalye, mga putol-putol na bersikulo. Remember, ang teknik namin para lasunin ang isipan ng mga Katoliko, maglahad kami ng mga putol-putol na bersikulo in English, ang tawag doon, chop-chop verse. Hindi po namin iyon basahin lahat dahil kung basahin namin lahat, Ang mensahe doon, Katolikong Katoliko na. Kaya amin pong intention namin, intentionally putulin namin para para magiging bala namin yon, pangtugis namin yon. Yun ang pinakadabis namin bersikulo laban sa katuruang Katoliko. Kaya yan po ang aming mga paraan. So as of now, mga kapatid, <clears throat> ang paraan namin ngayon, no, sa pagpalaganap ng magandang balita, wala na pong halong masamang balita. Dahil ang halong masamang balita na yon ay ang paninira laban sa simbahang Katoliko. Hindi ba kailangan na puro na lang sana magandang balita? Kung God's love na lang sana, lagi ang topic about salvation na si Jesus yung tagapagligtas. For me, it is not debatable na si Jesus ang tagapagligtas. Siya lang naman ang tagapagligtas. Ang Inang Maria po, ganito kami maghanap ng akusasyon kay Inang Maria. Para naming mga Protestante noon, si Maria, para sa amin, akala namin, paniniwala namin 101% na Diyos si Maria. Kaya hanggang ngayon, lagi kaming nang-aakusa sa simbahang Katoliko na si Maria itinuturing bilang Diyos. Ngunit sa katunayan, walang katuruan sa simbahang Katoliko na si Maria ay gawin nating Diyos. Meron tayong Catechism of the Catholic Church dito. Wala dito sa katuruan ng simbahang Katoliko na si Maria ay dapat sambahin. Wala dito sa Catechism of the Catholic Church na si Maria ay Diyos. Ang katuruan sa simbahang Katoliko, I believe, mga kapatid, karapat-dapat si Maria na igalang at ituring natin, parangalan natin bilang ina ng Diyos sapagkat siya ang nagbuntis, ang sinapupunan niya ang tinitirhan ng ating Panginoong Diyos. Kaya siya po ay kinikilala natin, pinaparangalan natin sa Simbahang Katoliko at may kapiestahan pa bilang Mother of God. Kaya ito yung mga paraan para siraan namin ang banal na pamilya. Ang nakilala ko sa aming sekta, si Jesus.
Nakilala ko si Maria sa aming sekta in a negative way. In a negative presentation. Ang presentation namin sa aming sekta, hindi na ito kailangan. Direct to God na lang tayo. Ang amin pong katuruan, direct to God. Sa katunayan, ang ating Panginoong Diyos mismo, ang ating Amang Diyos mismo, ang siyang may plano upang magpili ng babae na magiging katulong ng ating Panginoong Diyos. Siya itong collaborators of our Jesus Christ upang magiging matagumpay ang kasaysayan ng ating kaligtasan. Kaya napakaganda ang kasaysayan ng ating kaligtasan in the person of our Blessed Virgin Mary. Ito yung nagbigay ng kagandahan. Yes, perfect ito ng kagandahan. Pero, heto ang nagkumpleto ng kagandahan, mga kapatid. No? Napakaganda talaga kapag ang paniniwala natin, kumpletuhin natin na ang pamilya ni Jesus, si Jesus mismo, ang ehemplo ng buong na bilang buo ang pamilya. Si Jesus ang ehemplo sa pamilyang buo, sa pamilyang hindi magkakahiwalay. Ayan. Sabi ni Francis Butlay, pulpugon ta na lang na. Kaya Brother Francis Butlay, hindi ka namin muna inimbitahan dito sa Cebu kasi nandyan pa rin ang galit mo sa images. So, lagi kang tumatawag pero makikita namin na ikaw mismo galit ka pa sa images. Kaya, ang magandang balita ng Diyos, hindi din natin ipipilit sa mga pastor na galit. Narito lang tayo, narito ako na dating Protestante, dating pastora, upang magpaliwanag. Kung ayaw tanggapin, walang problema. Tayong mga Katoliko, hindi tayo namimilit. Hindi tayo maghanap ng paraan para lasunin ang mga taga-ibang sikta magbalik lang sa simbahang Katoliko. Hindi tayo maghanap ng mga paraan, susuyuin sila, bigyan ng mga pagkain, bigyan ng mga canned goods, bigyan ng mga noodles, para lamang sila ay susuyuin natin, para lamang maakay natin sila. Let God do the rest.
Nandito tayong mga laiko na nagbahagi ng magandang balita upang magpaliwanag lamang, upang magpalalim lamang sa katuruang Katoliko at nang ang mga Katoliko magiging matatag sa kanilang pananampalataya, malaman nila na ang pananampalatayang Katoliko, bawat katuruan sa simbahang Katoliko, merong corresponding verses in the Bible. Nang sa ganon, kung alam na ng mga Katoliko na ito palang mga katuruan natin sa simbahan ay nakaugat sa Biblia, merong supporting verses, sila po ay equipped na. Magiging equipped sila, mga kapatid. At kapag equipped na ang isang Katoliko, kumbinsido na siya sa kanyang pananampalatayang Katoliko, kasi may nailahad, may naipresenta tayong mga bersikulo, hindi na yan malason sa taga-ibang sekta. Kahit ang mga taga-ibang sekta, mag-present pa sila, gumawa muna sila ng foundation of friendship. Kasi ito yung aming technique eh. <clears throat> To win Catholics, <clears throat> ang una naming gagawin, magbait-baitan kami, friendship foundation, at lahat ng smile nandoon, <clears throat> lahat ng mabuting asal nandoon. Ipapakita namin yon. Mabait si pastor, magaling sa Biblia si pastor, ganito, ganito, ganyan si pastor, banal si pastor, ganito, ganyan. Oo, yan yung aming ginagawa. Friendship Foundation, no? Sa aming pagpalaganap sa banal na salita ng Diyos, house to house, Friendship Foundation muna. Yan. Kaya delikado, mga kapatid. Kapag meron ng mag-house to house sa inyo at maranasan ninyo ayon sa aking sinasabi ngayon, mag-ingat ka. Kasi nakasaad yan sa Romans chapter 16 verse 17, nakasaad yan, iwasan ninyo ang mga taong sanhi ng pagkawatak-watak.